Yan o. Dilim na, no? Pero ano oras na, 5:20 PM. Ganun talaga pag winter, no? Medyo madilim. Excited ako ngayon kasi papagupit ako. <laughs> Gonna get my hair cut. Going to look so nice. Noong isang beses na binanggit ko na lumipat lang. <laughs> Lumipat ng address yung suki kong barbero. Medyo mas malayo. Dagdag na 5 minutes na lakad siguro. <laughs> Medyo parang 5 degrees ngayon. Lamig. Gusto ko lang magpagupit kasi ang kalat na ng buhok ko. Kaya gusto ko lang pagupit. Ay, gumagano'n dito, oh. Kahit na January na, meron pa rin silang illumination dito sa may amin, no? Illumination. Hindi Christmas lights yung tawag nila. Tawag nila illumination. Ayan, illumination. Itong Don Quijote, amoy na amoy mo yung kamote dito. Ang bango. <laughs> Yung para siyang parang inihaw na kamote. O, inihaw sa bato na mainit, gano'n. Sa kabilang side nitong train station eh. Eh, para maiba naman. Dito tayo sa may shortcut. Tabi ng riles din. Eh, tren, no? <laughs> Mas daan tayo sa itong puro inuman dito eh. Ano ba yan? May yosi. Izakaya, ganun, inuman. Pwede rin magyosi. So, ano sila, nag-yosi rin habang kumakain. <laughs> Stop, look, and listen. Stop, look, and listen. <sighs> Kailangan tumawid ng riles. <laughs> Ito na. Ayan o. 1,200 yung gupit. So, let's go! Oh, ayos ba? <laughs> Galing ah.
Ano yung ginawa niya dito? Yung may konting ganun-ganun pa sa buhok. <laughs> Medyo nagutom ako. Ang oras ay alas 6. Maambon, maambon. Okay, kain muna. Dito tayo sa isang mall malapit sa amin. Merong food court dito eh. Ano natin? Maambon. Ayun na Mr. Donut. Sikat na sikat dito yung Mr. Donut. 31 Ice Cream, KFC, Pepper Lunch. Ano kaya? Pepper Lunch? Tara, Pepper Lunch. <laughs> Or soba. Udon. Dito ako kumakain ng ano eh, bukkake. Pepper Lunch na lang. <laughs> Kailangan ko mag-stress eating eh. <laughs> Pepper Lunch. Let's go! So, ito yung pepper rice. Sabi nung <laughs> isang nakasalubong namin dati, ano eh, parang in Japanese, sabi niya, oh, i-mix mo, bilisan mo kasi ano, para maluto. Tapos pati yung kanin. <laughs> Yung parang mga senior citizen siguro tambay dito. So, binigyan kami ng tip na, oh, ihalo mo maigi, ganun, ganun. Tapos yun na, kinakausap na ako na, oh talaga, oh, Nihongo Josu. <laughs> Nihongo Josu. Sabi ko, ay, hindi naman, sabi ko. Konti lang naintindihan ko sa sinabi niya eh. Pero syempre, parang lumalabas na naaliw sila sa mga foreigner na marunong mag-Japanese. Tapos, tinanong sa akin kung estudyante ba ako. Sabi ko, hindi, hindi, nag-work din. Mukhang masayahin naman sila, yung mga matatanda. Ganun. Eh, sige, kain mo na. Haha, alright, busog. Yun lang, bye-bye.